Mga banta sa buhay ni Mister A A o ni Atong Ang. Alam naman natin na kapag sinabing Atong Ang, isa yan sa mga big boss sa Pinas, isang bilyonaryong tao at isa sa mga nagmamay-ari ng Philippine Gaming at e-sabong. Si Atong Ang ay kilala rin bilang isang businessman at sinasabi na ito ay tumutulong sa gobyerno. Pero teka, paano siya tumutulong? Gamit ang mga tax na nakokolekta niya sa sabong online. Bilyon peso kasi ang kinikita ng online sabong na ito, kaya't malaki ang tax na maaaring maibigay sa gobyerno. Alam mo ba na sa sobrang yaman ni Atong Ang at successful sa business, nagkakaroon na siya ng mga banta sa buhay, kung saan dumating sa point na gusto na siyang ipatumba ng mga taong kalaban niya.
Siya ang tumulong sa akin, humingi ako ng tulong. Nag-usap sila noon, ano, wag, wag ko na raw daw i-expose.
Hindi lang yan, dahil ultimo ang gambling lord ay gusto na siyang mawala para matigil na ang operasyon ni Atong Ang. Kaya naman noon, nanawagan si Atong Ang sa media at sa dating presidente ng Pilipinas dahil sa mga banta sa kanyang buhay.
Sana naman po, buhay ko na to, nakataya na to. Nakikiusap po ako ngayon.
Hindi lang isa, hindi lang dalawa ang pagbabanta sa buhay ni Mister Atong Ang dahil napakarami, lalo na sa mga taong nakakabangga niya sa business. Meron pa ngang isang senaryo na ang kakilala niya mismo ang nagbayad ng twenty M para lamang itumba siya. The Missing Sabongeros. Ngayong twenty twenty-five naging putok muli ang pangalan ni Mister Atong Ang dahil sa mga nawawalang sabongeros. Noong April twenty twenty-one hanggang January twenty twenty-two, thirty-four na mga sabongero ang mga nawala. Ang media at ang mga tao ay tinawag itong The Missing Sabongeros. At yun na nga, lumipas ang ilang mga taon, twenty twenty-five, nang may lumabas na isang whistleblower na si alias Totoy, kung saan naglabas ito ng mga makabagong impormasyon at balita patungkol sa mga nawawalang sabongero. Para mas maintindihan natin, recap lang tayo ng kaunti. Ang unang nawalang sabongero ay noong April twenty-eight, twenty twenty-one, kung saan makikita na hawak ito ng dalawang lalaki at nakaposas. Sunod dito ay si Ricardo Lasco, isang forty-eight years old na lalaki na taga San Pablo, Laguna, na sinasabing isang chicken breeder at master agent, kung saan dinukot ng kinseng kalalakihan sa kanilang bahay.
Nasundan ito noong January five, twenty twenty-two sa Lipa, Batangas, kung saan dito napasama ang dalawang magkapatid na Dipano. January thirteen, twenty twenty-two, Manila Arena, anim na sabongero ang nawala at sinasabing isinakay sa isang van at marami pang iba. Sumatotal, thirty-four na sabongero ang sinasabing nawawala. Nang lumabas si alias Totoy, nagkaroon muli ng init ang investigasyon. Binuksan muli ng Senado para sa mga pamilyang naulila ng mga sabongeros. Si alias Totoy o si Julie Dondon Patidongan, hepe ng security agent na may hawak ng mga farm at sabungan ni Atong Ang, kung saan inilahad nito ang mga pangyayari tungkol sa the missing sabongeros. Ayon sa kanya na hindi lang thirty-four na sabongero ang nawawala kundi humigit isang daan. Sinabi din ni alias Totoy na siya ang susi para sa lahat. In short, siya ang susi sa katotohanan sa mga nawawalang sabongeros. Ayon pa sa kanya, nasa Taal Lake inilibing ang mga sabongero. Kinuha daw ito ng mga tapos dinala sa Taal Lake.
Ah, sa pagkakaalam ko, hindi lang thirty-four yan, mahigit isang daan yan. Kaya ako nanawagan sa lahat ng pamilya na namamatayan, simula sa waiting hanggang sa itong uh, missing sabongero, lumantad na kayo at ako ang susi ng lahat.
Binanggit din niya ang mga taong sangkot sa pangyayaring ito.
Engineer Celso Salazar, sila ang mastermind sa nawawalang um, mga sabongero. Sila ang utak ng lahat. Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmamonitor ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang.
Ayon din kay Julie Dondon Patidongan o alias Totoy ay wala siyang kinalaman sa mga missing sabongero. Naging utusan lamang siya bilang isang farm manager.
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager.
Dahil sa pangyayaring ito, nagimbal ang buong Pilipinas at nagkaroon ng buhay muli ang kaso. Ayon kay Justice Secretary Remulla, mabigat ang magiging kalaban sa kaso ng pagkawala ng mga sabongero dahil ito ay mayayaman at kayang maimpluwensyahan ang korte.
Kasi na, napahuli na natin ito, nahanapan na natin tayo ng pwede natin. Napahuli na natin dati. May kaso lang kami sa Court of Appeals na inaayos pa para ma-restore ang warrant of arrest nila. Kasi parang pati Court of Appeals nagagapang itong grupong to. Yun ang masasabi ko. It is so alarming, Karen, on how what money can do and how powerful people can be because they have so much money.
July three, twenty twenty-five, nang dumulog si Mister Atong Ang sa Mandaluyong Hall of Justice, kung saan naghain ito ng kaso laban naman kay Julie Dondon Patidongan o alias Totoy. Sabi nito, nakasinungalingan lamang ang mga sinasabi ni alias Totoy patungkol sa missing sabongeros. Katunayan, humingi pa nga si Dondon ng twelve M para sa kanyang pagtakbo bilang mayor sa kanilang probinsya.
Isosolve ko. Kung, kung konting pera lang, katulad niya, eleksyon, humingi siya na mag-eleksyon, yung pala naman, meron na siyang, mer-, tingnan niyo kalokohan na yan. As early as February twenty-two, nung hindi, hindi ako pumayag, tuloy-tuloy pa ang usapan namin. Nung eleksyon, humingi pa siya ng twelve million, binigyan ko pa ng twelve million. May mga resibo ko dyan, dineposit namin sa account nila.
Nga Mayor, numero dos sa balota, Mayor Junie Dondon Aguilar Patidongan!
Mga nanay, tatay, maayong gabi eh, kanatong tanan. Ako tuod,
Ayon kay Atong Ang na nanghihingi daw umano ang mga ito ng three hundred million. Namura pa nga daw niya si Brown dahil three hundred million ang hinihingi para hindi siya madamay sa kaso. At oo, nagkaroon ng kaso si alias Totoy noong mga panahong iyon.
Isa-isa tinatawagan nila, hiningi nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng three hundred million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. affidavit. May, may mga telephone converse, may, may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa iyo, sa inyo yan in the future. Uh, pa, depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na, na, na nag-extort talaga. Na, namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng three hundred million para ibigay daw, para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh. Tumulong ako kay Don Don nung eleksyon.
Ayon naman kay alias Totoy na hindi totoo ang three hundred million dahil sinuhulan umano siya nito at hindi siya nanghingi.
extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat, hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Ah, patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini.
Sa ngayon, meron na tayong dalawang side na pwedeng pagkuhanan ng kwento. Unang side ay kay alias Totoy, pangalawa ay kay Mister Atong Ang. Ang malaking katanungan dito ay sino ang nagsasabi ng totoo. Walang pwedeng humusga dahil sa korte magtatapos ang lahat ng ito. Ang pangyayaring ito ay ang isa sa pinakanakakatakot na matatala sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pagkawala ng mga sabongero ay magiging marka sa buong bansa. Lilipas ang panahon na magiging lumang kwento na lang ito na maikikwento natin sa mga anak at apo.